Maayong hapon. Good afternoon. Kaulanon mi. Karon guys, ingon ani ko guys mag ano guys. Magkuan og mga celery, kamatis, ay sibuyas. Guys ba? Akong ihumol sa tubig guys. Inani guys ba oh. Ginahumol. Ginahumol ako sa tubig guys, so natubo na. Ug karon guys, nara akong sibuyas. Itanom natin siya dito. Kasi guys, ano, malamig-lamig na guys. Kuan na panahon na magtanim og lettuce. Nagtanom ko kuan guys, celery. Kinakain. Buhi na kaayo yun. Nya kuan. Kinakain. Dito din tong isa. At saka yung sibuyas itanim natin. Ano lang to guys. Ganun-ganon lang guys oh. Mabuhi na na siya guys. Nakatanom na ko ani last year in ani lang guys. Mga hiniwa sa lettuce guys ba. Binlan ninyo og itanom. Oh, buhi na siya guys. Nara guys, uana lang yun guys. Then itong sibuyas. Magtry kog tanom din hi guys. Sa saan ba ko itanom? Ay, dito na lang din guys. Dito na rin din. Kung mabuhi pa siya dito. Mm. So yun guys. Hmm, kaulanon man gud guys. Busy kay ko guys. Dayon, kaulanon naman di ay. Ug namisbis pud ta guys. Dire. Nagtanim ko gahapon guys. Nag gwapa na kay celery na jud gikaon siya, naglagot kay ko. Kay nikaon sa celery. So nara guys oh. Atong sibuyas. Nara atong kuan oh. Atong lettuce, yung lettuce natin. Nakoy gitanom diri guys. Lo, eh, sayang. Na guys, oh, natubo ng lettuce guys. Dito guys, oh. Buhay na buhay, kinaon lahat. Kinaon, kinain lahat. Diyan kinaon te. Pasensya na guys, sa Bisaya yun guys. Kinaon, kinain, kinaon. Lagot kay ko. Dagko na atong saluyot. Ay nako. Dako-dako na ang ampalaya. So yun guys, nay atsel diri guys. Oh. Hala, dagko ng atsel diri guys. Dagko ng atsel guys, naa pa didto. Naa pa didto guys. Busy kay kong kinabuhi. Manang dugay ta nakagawas. Hala guys, oh. Dako na ang kuan huy na nikaon sa tong talong.
Oh guys, oh, dako na ang talong guys. Hala, dako na ang talong. Kuhaon nako na siya guys nga di pa kaayo siya kanang guwang kay kung magguwang na siya guys na daghan kay siya liso. Nya guys, napay kuan diri guys oh. Napay atsal, napa guys. Akong kamot guys oh. Di na ko mag-gloves. Mag sa una guys, mag-gloves ko pero karon di na ako mag-gloves, di na magdali. Di na ko, di na ko mahanap akong gloves. Nara guys oh. Talong na naman guys. At akong talong nga gitorta guys nga nasa akong short video. Gikan to diri guys, ako na lang gingon adto. Nana guys oh, buhay na buhay na atong patula. Hala diri kay namatay, mura siya nalaya. So yun guys. Um lagot sad ko guys oh, gikaon. Kana bitaw dagko siya nga kuan guys, mura siya grasshopper nga dagko. Mo ay mukaon ani oh, nga dahon ray kaunon niya nay bilin-bilin bilinan pa gyud. Ug di na lang gyud niya kanon tanan, no? Maganda na ang ating uh, alugbati. So yun guys, oh. Pagkatapos guys, gitanom nako dinhi ang kuan. Nara oh, ang okra. Natanim natin ang okra diyan muna sa ako guys. So na guys, ang okra guys, mubungahay na na guys. Mubungahay na tong okra na to. So, so yun guys, oh, mubungahay na na guys. Ug nag-ulan na gyud mi guys, magbutang pa ko sa kuan guys, sa kumpos. Nagtanom ko diri batong oh. Ana ra ka batong sitaw. Ganon ka. Ay, nabali. Ay, nabali siya. So yun guys, mag-ano ko dito guys. Mag Ay, naku, nag-ulan na gyud guys. Guys, dinhi ra tataman guys. Daghan kay kuan guys oh. Daghan kalabo diha guys, dapita guys oh. Dako na pud atong kama asa ni? Ah, atong asa may kana di na ko kaila guys. Unsa na guys? Nag-ulan na. Kapayas, hindi kapayas. Hello guys. Nagbulak na ang kapayas guys. Ay nako guys. Ang busy ng kinabuhi sa kalibutan. Daghan kay tagsaluyot oh. So guys, anhi ra gyud tataman guys kay nag-ulan na gyud guys, mag mag-compost pa ko. Okay guys, daghan kayong salamat sa inyong tanan. Maraming salamat. Hanggang sa uulitin. Bye.